Malaki rin. <laughs> Nakadali rin tayo. Second day ng twenty twenty-four mga kadiskarte, nakakuha tayo. Si Joel din, no? Dali boy.
Thank you.
<laughs> Kadali tayo, master. Bato na, Brad. Dumating na.
Boundary na na. Boundary na, boundary na.
<laughs>
Good morning.
Kanina pa?
Oo, kanina pa.
Kanina pa yung action? Kadiskarte talaga.
Ay, mas, Brad.
Idol, idol yan, idol.
Isa lang pa lang.
Morning, Happy New Year.
Ayan ang mabisang pantanggal ni Master Will ng ano, ng Blue Mac bait, mga kadiskarte.
Master talaga.
Oy! <laughs> Dali na naman.
Dalawa na.
Kokorig lang ang malakas. <laughs> Nakadalawa na, nakadalawa na kahit paano. Oh Brad, magpalit na kayo.
Ay,
Padalawa na tayo mga kadiskarte. Nakakokorig na rin si ating Master Allen. Unang hagis yun ng kokorig.
very good.
Nakadalawa tayo mga kadiskarte sa second day ng twenty twenty-four. Diskarte.
Hanggang sa muli.
O, sige.
Bye-bye.
Paalam.
Ito si Ka, ito si Ka Joel, Cafe Capicious. Si Joel Capicious.
Kapicious.
Si Ka Allen, nandito.
Ayun.
Ah, channel ko sa sa YouTube.
Ayan. Pa
Add kita, subscribe kita, sir.
Okay, check lang.
subscribe.
Oo. Ka, oh, Joel, hindi, Joel Capicious.
Ka Joel. Alright.
Fisher is fisherman, di ba?
Bye-bye mga kadiskarte.
Osing Osing.
Okay, mga kadiskarte. Shout out.
Bye.
Second day of January.
twenty twenty-four. Ayan na, nakadali si Kuya Ernie.
Dalawa din. Thank you.
Hindi na zero.
Hindi na zero.
<laughs>
Shout out sa mga kabunito. First catch twenty twenty-four.
Na, narito na ang mga bonito.
Ako sa tiyaga.
<laughs>
Pag may tiyaga, may bonito.
May bonito.
Pag walang tiyaga, walang bonito.
<laughs> Walang bonito.
Shout out.
<laughs>
Oh, sige.
Kuha rin bago umuwi.
Yun, nakuha sa tiyaga mga kadiskarte.
Aha. Uy, laki ah.
Malupit. Ate, malupit talaga si Joel ah.
Hindi na masama. Pwede na umuwi.
<laughs> Kumusta, kadi kadiskarte nga Gerald? Ano na, nakailan na tayo?
Wala pa, Brad.
Wala pa.
Nakalimang hagis na.
Ah, limang hagis. <laughs> Baka yung pang-anim, Brad.
Oo.
Welcome natin ang ating ano, kadiskarteng si uh, bagong kapising si Bisdak O C.
Bagong, bagong ka-fishing. Bisdak O C, subscribe kayo mga kabisdak.
Subscribe kayo mga kadiskarte.
Welcome ano kay Diskarteng Pinoy.
Diskarteng Pinoy.
I-share ko rin pre sa channel ko para ano, mga ano, mga
<laughs> Uh,